Ay, lumabas na rin yung flower niya. Isa pa nga lang. And ayan ba mga susunod? Hihi. Ang ganda.
Good morning! Medyo maingay kasi may pagawain dito sa kapitbahay, oh. Asa na? Asa na? Yung magpapapaint sila ng bahay nila. Sana all. And sabi ko nga ay 10 o'clock ako aalis. Magpapalab ulit tayo. Kala ko naman na kala ko nakalimutan ko ang referral ko. Ang tagal na nun. Nung pa tayo ay na-confirm na clear na. Ngayon lang talaga siya dinate. Kasi dapat daw matagal ang gap. Pero hindi niya alam nakapagpalab na ako para sa insurance. And hindi nga malinaw sa akin yung kaya eager talaga ako malaman kung anong result. Kaya yung ni-refer sa atin ng GP, syempre pupuntahan natin. Ano, tinatamad akong kumayak kasi may menstruation ako. Medyo patatlong araw na ngayon. Okay, okay na. And ang oras na ay 10:30. Hindi ko alam kung anong oras ang dating ng bus. And tingnan natin kung ano maganda. At dadaan nga pala ako sa supermarket. May bibilhin ang lola niyo. Hindi ko na rin sinama si Rafa. Baka kung ano pa ituro. And nag-check ako ng snapper ko. Madali lang naman i-check yun. Itatap mo lang yung card mo sa iyong cellphone. Ay, hindi pala. Tatap mo lang yung card sa likod ng cellphone mo. Basta, bahala na kayo. <laughs> Basta tap-tap lang. Si 6 na lang, maglo-load muna pala ako. Lang. Nakasakay na sana ako ng bus. Lumampas na yung bus. Hindi pa ako na tatap-tapan. So, hintay na ulit tayo ng ating masasakyan. Sana may dumaan agad. Wala namang oras yung aking lab. Wala ding fasting. Kaya, basta ngayong araw na lang to. Dapat. So, let's go. And I'm here na. Hindi pa pala. Lalakad pa pala tayo. And ito nga lang. Yung last kong check up kay doktor, may bayad. Eh, hindi ko matandaan kung anong sinabi niya, kung natanong ko baga na may bayad ba yung ating palab. Hindi ko matandaan. Pero nakita ko doon sa referral, eligible for publicly funded service. Nakalagay, yes. Siguro naman yun ano, ang nakalagay ay Eligible for publicly funded service. Yes. And tingnan natin. Pero may laman naman siguro ang aking ATM. <laughs> In case. Magkano kaya yon? Naman ang ambience dito. Very peaceful. <laughs> Oh, ang daming puno. Ang malalaki. Ganda. Picture sana ako doon tayo sa mas marami pang puno. <laughs> Ito yung pharmacy. Yan, dyan kami nakuha ng libreng gamot. Inhaler ko kahit sa mall. Libre. Basta may dala kang katunayan na libre. Okay siya. And I'm done na.
Barely any time at all. Yeah. Well, you could, I could
And good news, free. Wala akong binayaran. Ang init pala din eh. Stay muna ako dito para humupa ang aking dugo. <laughs> Maya maya, maglalakad ako papunta rin pabalik. Ang ingay naman ng mga marites. <laughs> And punta na tayo sa Pack and Save. Lalakarin ko na lang. Isang bus stop lang ang pagitan. Lalakarin ko na lang kaysa sumakay pa ako at bumaba ng bus. And medyo malayo-layo rin yung lakarin. Medyo nararamdaman ko na nga ang nakaupo pa lang ako kanina, ang pawis sa kilikili ko. <laughs> Sana wag mahalata. <laughs> And hindi pa naman ako naka-jacket. Yung jacket ko nakasampay sa bag ko. Meron manipis lang. In case lang na lamigin ang lola niyo. Pero parang carry-carry naman. Saan tayo dadaan? Try ko pala dito dumaan sa dito na nga sa harap. And dito na ako dumaan sa mga parking area para sa shortcut. Sana lang may dadaanan. Ako, trespassing pala tayo dito. Buti na lang may maliit na daan. And kanina pa ako video ng video, hindi naman lang sinasabi. Obvious na obvious ang baba ko. <laughs> Para naman sa ibang anggulo, hindi kita ang baba. Yung malapit-lapit naman tayo ng kaunti sa Pack and Save. Mamaya na ulit. May second hand shop pala dito. Tingnan natin sa loob. And labas tayo kasi medyo may kamahalan pa rin. Eh, mas mura pa ngayon sa marketplace. Dun sa Facebook. Malapit na tayo sa Pack and Save.
And I'm done shopping. Shopping. <laughs> Sabit-sabit tuloy. <coughs> Bumili lang kami ng paggamit sa bahay. At saka yung plangganita. Kasi nga, meron minsan may mga mantsa-mantsa yung damit, kailangan ibabad. Tulad ni Lolo. Sasampay ko na sana yung puti. Kaso, yung kabilang side ng arm niya, hanggang dito, hanggang doon. Sa long sleeve kasi. Eh, ang dungis! Hindi ko alam kung siguro naman hindi yung nagpunas. <laughs> Yung parang libag-libag. Siguro yun eh, ano, nagbuhat. Tapos ini sampa din sa balikat. Kaya mahirap talaga po ang trabaho dito. Minsan nadaing na talaga si Lolo. Napagod siya kasi nga yung gamit nila, pagpunta sa site, pag aalis na sa site, dala-dala. Ay ano pa yung dala nila, mga tubo, di ba ang bigat nun? So yun nga, may mga hindi maiwasang mantsa. At saka yun nga, meron ako ngayon, alam nyo na, yung mantsang sinasabi ko. So yun, kailangan natin na, dahil ang washing machine, hindi naman masyado makalinis. Kaya pang light-light lang. Kaya kailangan natin magbabad. Ayun, mamaya i-haul ko yung mga bili na natin. At alam niyo ba, meron akong balita. Kanina pa tong umaga. Tapos, ang unang nakabasa ay si Lolo. Kasi kasama siya sa GC ng family ko. Mamaya natin pagkwentuhan. <laughs> Hinihingal ako. <sighs> Mamaya ulit. Bye. Ang tagal mo naman. Oh, hindi ko alam mo naman. Saan? Tapos may babalita ako sa iyo. Sa radyo at TV. Mamaya, hihinga muna ako. Ay, nako. Aray ko. Binuksan ko na to. Wala naman yung nagawa. Kaya okay tayong dito magbukas ng bintana. Kasi pag may tao dyan talaga sa kabila. At kahit dito sa papasok sa amin, kita talaga kami dito sa kwarto. Kasi dito sa unahan, ari ang front side ito. Ito yung may parang kurtinang manipis. Itong kabila wala. Hindi nalalagyan. And so, ano ba yung ating pinamili? Ito nasa likod ko. <laughs> Magpupusod muna ako at ang aking buhok ay wag ko man siyang ibiging ipusod. Eh talagang kailangan tingnan nyo naman ang itsura. Oh. Sabog-sabog. Ayan, oh, baywang-baywang. Pero okay lang naman pala. Suklayin natin.
Kulang lang talaga sa suklay. <laughs> Sa buhok muna tayo napunta. <laughs> Kala mo ang tinaw-tinaw ng suklay ko. Tingnan nyo ang suklay ko. <laughs> Hindi ko makita yung pink ko na brush. Yun yung ginagamit ko pag bagong ligo. Kasi nga, nagpuputol-putol ang ating buhok. Pag ito kasi ang sinusuklay ko, ano na agad. Madami kasamahan nito eh. Ayan, ang huna naman. O, huna. Mahuna. Di handle na lang. Are. Are, hindi masyadong nadadamage. Ito talaga. Madaling nadadamage. Madami itong kasamahan eh. Ay ko. O, tingnan yung buhok kong haba na, no? Tingnan nyo nga sa likod. Likod tayo. Ay! Ano ba yan? Baywang. And, buti nga, lumambot-lambot na yung buhok ko. Kasi nung una, hindi talaga. Ngayon, malambot-lambot na. And hindi pa nga pala ako nakakapagtanggal ng sapatos. Mamaya babalikan ko kayo. And pinatay ko ng ilaw kasi bukas na naman ang bintana natin. Kailangan natin magtipid ng ilaw. So, ihol na natin ating pinamili. Mamaya meron kaming panata at ensayo. Buti na lang maliwanag dito, ano, kahit gabi na. Kahapon nga, tinamad lang ako. Medyo maliwaliwanag pa yung pasado alas 9. So, ano bang ating pinamili? Ito, kape. Nagtry ako nung isa, yung hazelnut. Pero, hindi masarap at ibang lasa. <laughs> Tapos ito, try natin ulit ang iba. Latte naman, latte. Tapos meron tayong itetesting. Oh. 4 na ang laman nito. Macaroni and cheese. Hindi na naman kailangan dito ng binasa ko ng butter at saka ng milk. Kasi may kasama na siyang flavor. Apat daw ang laman. Tingnan natin. Ito yung binalag ko na. Hindi nyo na nakita yung resulta. Kasi, ang ating poging-poging bata. So, apat nga ang laman. Itong per pack. Tapos nakabukod yung ano niya, kita ko kasi binasa ko dito. Pwede i-microwave, pwede din siguro itong i-boil. Kasi duda ako dun sa microwave natin. Nagpapahanap nga ako kay Lolo ng bagong microwave kasi yung microwave namin, yung ilalim niya, dinatnan na namin yung dito, kalawangin. Tapos kahapon, nakita ko yung ibabaw pala niya, may kalawang na din, pero konti pa lang, nagsisimula pa lang. Eh, medyo delikado na yun, di ba? Isipin niyo yung habang nag-iinit ka, tapos, baka tayo mamatay! Baka tayo malason, kaya makakakain tayo ng kalawang.
Kasi pag naman tinakluban yung iniinit mo, parang hindi naman ma-absorb yung init. Oh. Kaya dapat walang taklob. Tatakluban mo lang ng kaunti pag tumatalsik o kaya may sabaw. So ito, iboboiled na lang natin katulad siguro nung sa Pilipinas. Yung sauce niya nakaseparate. Hindi katulad yung una natin nakasama nung ano. Tapos bumili na ng cashew nuts. Kasi binagbawalan ako ng self ko niya ng mga ilang buwan. <laughs> Ilang buwan. And pwede na siguro ulit. <laughs> Namiss ko lang. Namiss ko lang na may ngut-ngutin. Tapos bumili din tayo ng conditioner. <clears throat> Huwag na natin pakita ang brand. Shampoo. Tapos, binilhan ko din si na Lolo. Ari palang Head and Shoulder ay may iba't iba ng scent. So, ang pinili ko yung parang may scent ng pabamango. Old Spice. Bibigay natin kay Rapa Boy. Then, sa leke-leke namin ni Lolo, ni Lolo, ni Rapa, at ng akin. Mabibilib ka talaga kay Lolo. Ang kilikili lang niya, kung magkakaamoy ay asim lang, hindi yung alam niya na. <laughs> Yun, hindi siya nagkakaganon. Ay kami ni Rapa Boy, sagana sagana sa pawis at sa, huwag na natin pag-usapan yan. <laughs> Dahil nga matataba. Oh, di ba? Tapos ito, yung sinasabi nating basin. Rapa! Ay, meron nga pala akong ikikwento sa inyo. Hintayin natin si Rapa Boy. May sasabihin ako sa'yo dahil involved ka dito. Umupo ka diyan. Umupo ka dyan. Opo, gusto mo na re?
Ito.
Hati kayo ni Lolo, ni Daddy. Saka, aray, gusto mo din na re?
Pwede na ito kainin?
Pwede yung microwave bowl, pero pwede rin namang i-boil. Tingnan mo, magkahiwalay ang flavor. May sabihin ako sa iyo.
Oh.
May naggawa ng account ni na grandpa at grandma.
Alam ko na.
Nabasa mo na? O, pag may na-receive ka ha.
Hindi ko niya accept!
Baka magpadala ka ng pera.
Oh, wala akong pera.
<laughs> Baka magpadala ka ng pera ha.
Wala akong pera.
<laughs> Baka mailabas mo yung mga ipon mo. Magkano ng ipon mo?
100.
Oh, $100. Meron na siyang ipon. Magkano yun sa Pilipinas?
Mga 3-4.
Uy, akin yan! Oh!
Pingi.
So, yun na nga. Seryosong matter ito. Kaya sinabi ko din kay Rapa Boy. Ano, yung FB account ng parents namin ay may nag-create. Ang nakalagay doon ng address ay Tagalipa. Pero syempre, hindi naman yata niya sasabihin na Tagalipa siya.
Or pag naggagawa ka ng FB, kung ano yung address mo, yun ang automatic na lalabas. Hindi ko rin sure, matagal na akong gumawa ng FB. Yun, tagal pa yun. Hindi ko lang nilagay yung picture kasi nag-iingat din tayo. Ano, huwag naman gayon. At saka ano, nagkamali kayo ng in-scam. Kasi wala naman talaga kaming pera. <laughs> Kasi pagbibiro, wala talaga kaming pera. Wala akong ma-scam sa amin. Yun nga, nag-chat sa akin yung sa father side ko na meron na daw, nag-chat sa kanila using ng FB ng parents namin. Grabe. Na humihingi ng 6,000. Tapos sabi ko, kaya yun, nung nabasa ni Lolo sa GC pagkagising na dahil maaga siyang umalis kanina, sinabi niya sa akin. So, nagpost ako doon sa aking Facebook account dito sa ating Momshie Plantita na kung sino man na humingi ng tulong, mag-chat sa kanila, yung mga personal namin kakilala, ay ignore nila yon. Parang yung ginawang FB account, dalawang friend lang ang nakalagay yata. Kakaunti pa lang yung friends niya. So, ibig sabihin kagagawa lang or kaya ay, basta, dahil may yung ibang relatives namin sa father side, may nare-receive din, bali ang nagawang ano yata account ay tatlo na pare-parehang apelyido. Pinsan, dalawa kong pinsan, ang isa nasa abroad, hindi ko lang alam kung nasan yung isa. Tapos yung parents ko nga. Ay, yun nga, beware po at hindi po talaga sila yung if ever meron sa inyong yung mga kakilala namin na magchat-chat, nagpost nga ako na i-ignore nila or kung kaya nilang mag-report. Sinesearch ko kasi kanina, hindi sila mag-appear sa akin. Hindi ko sila ma-report siguro. May nakapag-report na ng iba sa side namin. Di ko alam kung kailan nangyari yung may nag-chat sa kanila. Kaya, tapos ngayon nga, ngayon lang kami na-inform na ganun daw, na may humingi ng tulong. Hindi po sila yun. <coughs> Nasabid na ako. And ingat-ingat po talaga tayo. Saka, wala po talaga kayo ma-scam sa amin. Kasi di naman kami mayaman. Saka po, kung alam nyo lang. And yun nga, nag-create ang parents ko talaga ng account para syempre, nakausap natin sa video call. Ganun. Tapos yun ang gagawin ng iba. So, anong gustong mangyari? <laughs> Yun nga, dahil nga, basta, mag-ingat na lang tayo. Nag-ingat din ako sa sarili ko, sa sinasabihin ko, at baka ma-offend. <laughs> Yung mga nag-i-scam, ano po, ang purpose po talaga nung pag-Facebook namin ay para magkaroon kami ng direct contact sa parents namin. Tapos, ganun ang mangyayari. Pero sana, sabi ko sa mga kapatid ko, ang nagawa kasi ng account ng parents ko, yung kapatid ko. Sabi ko, palitan niya ng profile pic para maiba doon sa nagawa. Grabe naman. Huwag naman po.
Ay, maniwala.
Ay, oo nga. Nag-hail na naman.
Buksan na. Buksan natin.
Kaya pala ang lakas ng hangin.
Oh.
Oh.
Matay yelo.
Ang lamig! Summer. Summer yan. Bakit nagkakaganyan? Ang lalaki. May kasamang ulan.
Pero kapag bumaba yung yelo, oh, lahat ng nababa yung yelo.
Grabe. Ang lakas ng hangin, ano? Kala ko ga summer na.